Evening, good evening mga kasari. So, ayan, today is Sunday. So, ayan, nag-rush pamamalengke tayo kanina. So, ayan, gabi na tayo dumating. So, ayan, haul ko sa inyo ang aming mga pinamili kanina. So, ayan, binuksan na namin kasi may bumili. So, ayan, ito yung mga binili ko sa isang wholesaler dahil yung isang wholesaler ay closed. So, ayan. Ito yung mga chicheria. Ayan, biscuit. Chicheria. So, ayan. Dyan muna natin ilagay. Ayan. Kasi, yan ang mga sabit-sabit natin chicheria pampaganda sa ating harap ng tindahan. So, dahil tomorrow is Monday, so, kailangan merong maraming makita yung mga bata, yung mga estudyante. So, ayan, Combi, Safest, even Big Boy, pang 8. And then, yung Clover noon na maliit ngayon is malaki na. Tignan na yung benta ko niya. So, ayan, dyan na muna natin ilagay yan. At maya-maya ay i-display natin. So, ayan, krug-krug. So, ayan, ang pritong bangus. Yan. And then, ito, biscuit, Magic Flakes, na may free Greatest Choco. Yung benta natin yan, 15. So, dito, may tutubuin na tayo. Meron pa rin tayong free. So, dyan muna yan. Tambakin na muna yan dyan. Ayan, tabi na muna yan. And then, ito yung binili ko sa wholesaler din. Ayan, karamihan biscuit. Dahil, syempre, kailangan maraming makita yung mga estudyante or yung mga batang mga biscuit. Para hindi sila nauumay. So, ayan. Ice pop. So, ayan yung mga 50 RC, Pesto, yung mga sabon na bar. Ayan, yung mga pinamili natin. Ayan, mga biscuit. Choco and Richeese, Ice Pop, Salt Cheese. So, ayan, Milo, 99. Ayan, promo. Ayan, ice pop. So, maya-maya is lalagay natin yan sa ref para lumamig. Ayan, yung ibang mga chicheria. Yung mga ibang chicheria. And then, ito, bumili tayo ng grapon ng peanut butter. Ayan pa yung Junior Fruit, pang 10 piso. Ayan, yung mga binili natin tinapay for tomorrow. Ayan, bunch. And then, bili tayo ng Mani. Ayan, mani para kung ano maisip natin, mag-peanut butter. And then, yan, mga flavor. Yan, cheese powder, pang popcorn, and then pang cheese mani. Yan, sago para sa palamig. Chocolate. And then, yan, harina. And then, ayan, bili tayo ng mga imperdible. So, ayan, lagi may naghahanap niyan araw-araw yung mga pag may pasok. And then, ito, yung biscuit. Ito yung 4x4. And then, kalahating kahon lang ang ating pinamili. And ito yung mga kape-kape. So, ayan, mga kape. Mga kape pinamili natin. Then, yung kalahating box na 4x4 na gin or Cuatro Cantos. So, yun muna ang ating mga pinamili kanina kasi gabi na. So, yung ibang store dahil Sunday is closed. So, ayan, sasabit natin yan sa ating mga chicheria section para pagbukas natin ay puno na yung dun sa harap. And then, yung mga biscuit, dito natin ilalagay kasi ayan, bakante. Walang laman. Ayan, mga candy candy. So, walang laman yung mga lagay natin ng biscuit. So, ayan. And then, yung iba yan, bungi-bungi. So, mag-aayos muna tayo habang may naghahanda rin ng dinner. So, ayan, yung mga chicheria. So, ayan muna guys, na na-share ko lang sa inyo mga ganap-ganap natin ngayong Sunday, February 11. So, yun muna guys. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye!